Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Mayo labing-walo, dalawampu't dalawa at lima. Ngayong araw ay may banayad na paanyaya sa iyo, Taurus, upang yakapin ang diwa ng karangyaan at init sa paligid mo. Isa itong paanyayang hindi laging dumadalaw, isang pagkakataon upang manahimik, tumigil saglit, at masdan ang kagandahan ng mundong nilikha mo sa iyong sariling espasyo. Ang katahimikan ng paligid mo, ang ayos ng mga gamit, ang halimuyak ng hangin, at ang liwanag na sumasayaw sa loob ng iyong tahanan ay hindi lamang mga detalye, ito ay mga himig na tahimik na binubuo ang iyong isipan. Habang nakaupo ka sa gitna ng iyong tahanan o nasa isang lugar kung saan ka komportable, hayaang ang atmosfera nito ay sumasalamin sa iyong mga iniisip at damdamin. Tandaan, Taurus, ikaw ay nilalang ng kasiningan, kaginhawahan, at katahimikan. Kaya naman ang bawat detalye ng iyong paligid ay may kakayahang humubog sa takbo ng iyong araw. Sa bawat paghinga mo ng malalim, mapapansin mong may dalang inspirasyon ang kabagalan ng daloy ng araw. Hindi ito tamad, bagkus ito'y malumanay. Sa katahimikang ito, maaaring lumitaw ang mga ideya, damdamin, at pangarap na matagal mo nang ibinaon sa loob ng iyong puso. Ang banayad na enerhiyang dumadaloy sa iyo ngayon ay hindi lamang para sa pagpapahinga kundi para sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mga pangarap mo. Isipin mong parang bulaklak na dahan-dahang bumubuka sa liwanag, ganito rin ang proseso ng iyong inspirasyon. Mas madaling makarating sa puso ng buhay kapag hinayaan mong tahimik at malumanay ang bawat sandali. Ngayon ay isang magandang panahon upang muling tingnan ang iyong mga pangarap, hindi bilang mga malalayong bituin, kundi bilang mga bagay na kayang abutin, isa-isa, hakbang-hakbang. Huwag mong hayaan ang takot o pag-aalinlangan na pumikit sa ilaw ng posibilidad. Ang sandaling ito ay hindi lamang para magnilay kundi upang sumubok. Hinihikayat ka ng universo na humakbang sa labas ng iyong komportableng espasyo. Ang bawat kilos ng lakas ng loob, gaano man kaliit, ay tanda ng pagtanggap mo sa paanyayang maging higit pa kaysa sa dati mong sarili. Hindi ka nag-iisa, ang universo ay parang kaibigan na palaging nakaalalay sa iyo, handang sumalo kung sakaling madapa ka. Habang patuloy kang naglalakad sa landas ng pagbabago, mapapansin mong may mga naiibang ideya na biglang sumusulpot sa iyong isipan. Parang mga alon ng liwanag na bumabagtas sa madilim na kalawakan, ang mga ito ay mensahe mula sa mas malalim mong sarili. Ito ang panahon kung kailan ang iyong pagkamalikhain ay nararapat bigyang pansin.
Huwag mong baliwalain ang mga kakatwang ideya, mga panaginip na tila walang saysay, o mga ideyang bigla na lang sumusulpot habang naglalakad. Sa likod ng bawat baka pwede ay isang pintuang naghihintay na mabuksan. Maaaring ang iniisip mong simpleng plano ay siyang simula ng mas malawak na pagbabago. Magtiwala sa mga patak ng inspirasyon, sapagkat ito ang naglalaman ng simula ng iyong mga susunod na tagumpay. Ngayong araw, ang pagiging malapit sa pamilya ay mas magiging makahulugan. May masidhing pananabik sa puso mo na muling maranasan ang init ng samahan, ang halakhak na puno ng pagmamahalan, at ang mga alaala ng pagkakaibigan sa loob ng tahanan. Kung magkakaroon ng muling pagkikita, hayaan mong ang pusong puno ng pasasalamat ang manguna. Pakinggan mo ang mga kwento ng iyong mga mahal sa buhay, mga kwentong hindi lamang nagkukwento, kundi nag-ugnay sa bawat isa sa inyo. Sa gitna ng mga ito, mararamdaman mong ang pagmamahalan ay hindi kailanman nawala, ito ay nanatili lamang sa anyo ng pananabik at pag-asa. Muli mong mararanasan ang pagyakap sa mga sandaling tila nawala sa abala ng mga nakaraang araw. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayong araw ay kulay kahel, isang kulay na sumisimbolo sa sigla, kalikasan, at sigasig. Kapag isinusuot o inilalapit mo ang kulay na ito sa iyong paligid, mas nadadagdagan ang lakas ng iyong loob at pagnanasa sa buhay. Ang maswerteng numero mo ay lima, labing isa, at dalawamput isa, mga bilang na sumasagisag sa pagbabago, espiritual na paggising, at pagsisimula. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang paglalakad sa isang lugar na may kalikasan o sariwang hangin, sa isang parke, sa tabi ng ilog, o kahit sa isang malawak na espasyo kung saan naroon ang kalikasan. Sa ganitong gawain, mas mapapalalim mo ang koneksyon mo sa sarili mong damdamin, at mas magiging malinaw ang landas na nais mong tahakin. Ang payo ko sa iyo ay ito, huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng kasalukuyan. Sa bawat sandali ng katahimikan, sa bawat masayang tawa, sa bawat ideya na iyong niyayakap, naroon ang pagbubuo ng iyong kinabukasan. Hindi kailangang maging magulo ang pagbabago, maaari itong mangyari sa katahimikan ng isang yakap, sa pagharap sa salamin na may ngiti, o sa pagtatakda ng panibagong pangarap. Ang tagumpay ay hindi laging bunga ng ingay at pagmamadali, madalas, ito ay tumutubo sa puso ng isang taong handang makinig sa sarili. Kaya't pakinggan mo ang sarili mong tinig, at hayaang ito ang maging gabay mo sa mga desisyong isusulat mo sa pahina ng bukas. Sa pagtatapos ng araw na ito, damhin mo ang kabuuan ng bawat karanasang dumaan sa iyo, ang mga tahimik na sandali, ang mga biglaang ideya, ang mga yakap ng pamilya, at ang panibagong pag-asa sa puso mo. Ang araw na ito ay hindi lamang isa pang pahina sa iyong buhay, ito ay isang paalala na sa bawat araw ay may bagong simula, bagong pagkakataon, at bagong landas. Yakapin mo ang lahat ng ito, Taurus, at magpatuloy sa paglalakbay na may tapang, pag-ibig, at pananampalataya. Ang iyong hinaharap ay hindi laging malinaw, ngunit ang puso mong bukas sa pag-unlad ay sapat ng ilaw upang ipagpatuloy mo ang lakad mo sa gitna ng dilim. Magpatuloy ka. Magtiwala ka.
At higit sa lahat, mahalin mo ang bawat bahagi ng iyong sarili, kahit pa ang mga bahagi mong naghahanap pa ng sagot. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.